Ayan, for today's video mga idol, tayo po ay mag-aayos ng likod ng garahe natin kasi yung aking plywood na ipinarada doon sa likod ay nababasa pag umuulan. Ay masayang naman po at makakapal magagandang plywood. Kaya ayusin natin. Ayan, samahan niyo ako guys.
Ayan, pasensya na kayo guys sa likod ng aming garahe, napakagulo. Kahit paanong ayos ko dyan, mga ilang araw yan, magulo na naman. Maraming pasaway. Ayan. Tatanggalin ko yung plywood na ipinarada ko dun kasi natatalsikan siya ng ampiyas pagka naulan. Ay sayang naman, ang kapal pa naman nun. Yan kasi ay binigay ng pinsan ng asawa ko. Nagtatrabaho siya sa isang fast food. Nagawa. Contractor kasi siya. Nagawa ng isang fast food ay maraming sobra. Kaya ayan, ibinigay sa akin. Kaya ayan, nakatambak dyan. Sayang naman ang plywood. Ang gaganda pa naman marine. Makakapal. Kung pababayaan ko lang na nababasa doon, di mabubulok lang yon. Kaya ayusin natin habang hindi pa nagagato ng maayos. Ayan, ilang beses pa lang namang umulan na nabasa, kaya kailangan na natin tanggalin doon para hindi masayang. Ayan. Ako rin kasi ang nagpatas niyan dyan. Kasi nasisikipan ako. Eh ngayon, lalagyan natin ang panibagong lagayan, ililipat natin para hindi na mabasa. Doon kasi sa dulo ay yung alulod ng kapitbahay ay butas. Kaya nilagyan ko yan ng plastic na makapal dyan. Kaya lang pagka nalakas ang hangin, naampiyas. Naampiyas pa rin kaya nababasa. Eh meron dong pinakang PVC na galing sa alulod. Kaya hindi maging maayos ang paglalagay ng plastic na makapal. Kaya kahit na nilagyan ko yan, nababasa pa din. O ayan, di ba ang lalaki, sayang naman o makakapal yan. Maganda yung gawing cabinet or partition ng bahay. Halimbawa't magagawa ng kwarto.
Ayan ang trabaho ni Inday ngayon. Tumigil muna ako sa paggagawa ko ng basahan at yan muna ang inasikaso ko at masasayang kasi. Alam mo naman si Inday, masyadong mahinayangin. Ang mahal kasi niyang pag binili. Kaya, ayan o, yan dulo may nabasa na. Kaya wag nating sayangin. Malaking pakinabang yan. At malaking katipiran na hindi na natin bibilhin. Ayan. Pambandalas ng pagpasok sa bahay si Inday dyan at ano, naghanap ng pang-spray sa ipis kasi may ipis dun sa ano, pagitan ng dalawang plywood. Kaya pandalas ako ng kuha ng pang-spray. Kailangan natin yung sprayan para hindi na kumalat dito ang mga ipis. Ayan, nakakuha na ako ng pang-spray. Naubos nga yung laman niya sa kay spray ko. Ang dami kasi, maliliit. Hindi pwedeng dumami yan kasi may stock ako dyang mga retaso. Malapit lang dyan, ay baka ipisin yung mga retaso ko. Hindi na nakakuha ng mas Inday. At ayaw nang maaabala. Gusto ko kasi pag nagtatrabaho ako ay dire-diretso. Ayoko nung patigil-tigil. Kasi marami pang nakapila na trabaho naghihintay sa akin. Kaya dapat bilisan ang kilos. Ayan. Bago ang lahat, tayo muna ay mag-shout out. Kasi 2 araw na tayo hindi nag-shout out sa ating mga supporters na laging nandyan para sa atin. Kay Sir June Rocaberte, ang kanyang mga channels, The Entertainment Hub, June R Mix Vlog, DCR Channel, June R TV, Rocabertes Family Vlog. Ayan ang mga channel ni Sir June. At sa shout out din kay Sir GPC Backyard, sa Team Loco Toys, kay Ma'am Gabs Mix Vlog na kanyang asawa, kay Ma'am Lilet Life and Travel, kay Sir Saijan Hunter, kay Ma'am Ceros HK. At shout out din sa ating mga kaibigan na napaka-supportive. Kahit sa LS, kahit sa Premiere, laging nandyan. Sir Dennis Vlog! Yuhu! Sir Dennis, maraming salamat. Ang kanyang mga channels ay Dance Kitchen, Kuya Dennis, Plantitos TV, Glenny, Nature's TV 28, ano pang mga channel ni Sir Dennis? Nakalimutan ko na, Sir Dennis. At maraming salamat din kay Sisi Cabitenya na isa ring napaka-supportive. Kay Ma'am Lynn Channel, Arlene Channel. Ayan, thank you Ma'am Arlene Channel. At saka kay Ma'am Just Elise, kay Manager Elodge Gaming. Ayan. At sa kanyang asawa na si Sir OJB PH at Yami Karasu Gaming. Ayan, maraming salamat din kay Sir Robert Sapungan na kahit na hindi siya makapanood minsan sa aking premiere ay nagre-replay na lang siya kasi magkasabay ang premiere namin, parehas kami ng oras. At saka lalong higit, maraming salamat kay Ma'am Gemma Mix Vlog. Ayan, sa team ni Ma'am Gemma, maraming salamat, napaka-supportive nila. Kay Ma'am Jeanette, Jeanette Vlog, kay Ma'am Winnie De Leon, kay Sir Nelson Mix Vlog, kay Sir ASC Variety Vlog. Ayan. At kay Sis Amiga Enesilda Mix Vlog. Ayan, maraming salamat sa inyo. At maraming salamat din kay Ma'am Solo Rakitera at Solo Filipina. Ayan, maraming salamat. Maraming salamat din kay Ma'am Bing The Other Side, Senyorita Vlogs at Senyorita Inday Vlogs at Nalsi Gaming. Maraming salamat. Yan ang mga channel ni Ma'am Bing. At maraming salamat din pala, ayan, kay Gabs TV at GPC TV. Hindi natin na-mention ang kanilang mga second channel. Ayan, kay Sir Ronald Amar na nakahabol sa aking premiere kagabi. And thank you so much kay Sir Wild and Organic or kay Sir Agri sa pagpunta sa aking premiere. Maraming salamat po sa support.
Ayan. At kay Ma'am Chinil Vlog. Maraming salamat, Ma'am Chinil, sa laging pag-support. Kahit pag minsan hindi ka makapunta, eh, nagre-review ka naman, nagre-replay ka sa aking mga video. At maraming salamat din kay Sir Onyx Gaming and Adventure. Kay Sir Chicken Explorer, thank you so much, Sir CE, for supporting me always. Ayan. At maraming salamat din kay Ma'am Cathy De Los Trico Life Vlog. Jan Jararan! Maraming salamat kay Ma'am Reyna's Vlog. At kay Ma'am Josela in Hong Kong. Thank you so much. Maraming salamat din kay Ma'am Widshing Fe. Thank you so much. At saka kay Bro Genius Key. Thank you so much, Bro Genius Key. Thank you sa inyong mga support at kay Ma'am Chimix, HK Mix Adventure, and Red Moon 2.0 Mix. Thank you so much. Kay Ma'am L. De Los Santos. Thank you, Ma'am L. Kay Ma'am Pinay in Aussie. Thank you so much. Ayan. Siguro ngayon, nabanggit ko na. Ay, meron pa akong gustong pasalamatan kay Ma'am Yana Tube na laging nasa aking live. Ayan, kay Ma'am Pretty Daily Vlog. My Simple Life. Thank you so much. Kay Suwain Vlog, thank you rin. And kay Mr. D Art. Kay Ma'am Tres Marias Farm, thank you so much. At maraming salamat din kay Ma'am Alicia Bataray. Naku, kaunti ko nang makalimutan si Ma'am Alice. Pasensya na, Ma'am Alice. Ganito talaga ang tumatanda. At maraming salamat din kay Sir Eric Kids Story. Thank you so much. Ayan, kay Food is Life. Thank you so much. At saka kay yung humabol kagabi sa aking premiere. Anong pangalan nun? Thank you also kay Sir It Is Well Homestead. Ayan. Nabanggit ko na sigurong lahat. Ay, kay Ma'am Lynn SG Life. Sorry, Ma'am Lynn SG Life. Maraming salamat, Ma'am Lynn. Ayan. Kailangan nating ma-mention lahat sila para mawili silang bumalik-balik sa atin at sumuporta. Ayan. Itutuloy na natin ang pagtatrabaho. Nailagay ko na yan sa ayos yung mga plywood. Tinatalian ko na lang yan. Maraming salamat sa inyo.